Ang buhay ay napaka-unpredictable at yan ay lalo nating nakita at naranasan itong mga nakalipas na panahon. Noong pandemya, ang daming pagbabago sa estado ng buhay ng tao. Ngayong medyo gumaganda na ang sitwasyon sa pandemic, eh kaguluhan naman sa ibang bansa nagiging banta. Yun bang tipong nagsisimula ka palang bumangon, eh meron na namang dagok sa buhay na matatanggap. Paminsan tuloy para bang ang buhay ay tungkol na lamang sa mga kaabalahan sa mundo na hindi matapos-tapos. Parang isang karera na kung saan nag-uunahan ng lahat pero wala namang finish line. Minsan sa sobrang kaabalahan natin sa karera ng buhay, ay nagkukulang na tayo sa panahon para mag-isip at mag-evaluate kung ang atin nga bang mga ginagawa ay siyang tunay na dapat nating gawing pangunahing kaabalahan ng ating buhay. Hindi masama ang mangarap at magpursige para dito. At hindi din naman masama ang magtrabaho <laughs> dahil kailangan din naman natin ang ikabubuhay. Pero ang tanong, para dyan na lang ba tayo mabubuhay? Isang napakalaking aral ang matututunan natin sa kwento ng mayamang hangal na matatagpuan sa Biblia. Nakamtan niya ang tagumpay sa mundo at may pangarap pa siya na patuloy pang pag-asenso. Pero nakumpronta siya ng Diyos sa isang mahalagang katanungan na dapat din nating pag-isipan sa panahon natin ngayon. Ang sabi ng Bible, ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, "Hangal, ngayong gabi ay babawiin ko sa iyo ang buhay mo. Kanino ngayon mapupunta ang lahat ng inipon mo para sa iyong sarili?" Minsan sa kaabalahan ng buhay, gawa lang tayo ng gawa na hindi na natin naiisip ang hamon ng tanong na binitawan ng Diyos sa taong nabanggit sa verse na ito. Ang pagkakaroon ng tunay na kabuluhan sa buhay ay tungkol sa pagtutuon sa mga lalong mahalaga, yung mga mananatili at makabuluhan kahit wala na tayo. Mga bagay na mahalaga sa Diyos at alinsunod sa dahilan kung bakit tayo ay binigyan ng Diyos ng buhay. Saan mo man gamitin ang buhay mo, sa mabuti man o sa masama, e tiyak naman na mamamatay ka pa din. Ang mahalagang tanong ay kung naging makabuluhan ba ang buhay mo at ang pinaglalaanan mo nito. Alamin mo at gawin ang mga bagay na makabuluhan sa Diyos at ang buhay mo ay hindi mo panghihinayangan. Asa ka pa?